Isa-isa na pong kumakambyo. Hindi naman pwede kasing sabihin bumabaliktad na itong mga pro-Sara Duterte senators na ito. Dahil nakikita nila, nagsasalita na ang taong bayan. Nagagalit na ang sambayanan. Nagsasalita na rin po ang yung tinatawag nila na top legal minds dito sa ating bansa, yung mga magagaling na abogado, ang mga um, eskwelahan, mga universities, uh, universities po ay nagsasalita na rin. Kaya ito, walang choice itong mga ito kundi isalba ang mga sarili nila. Yan yung nakikita natin. Katulad po na itong si, si Cayetano na merong pahayag tungkol nga doon sa uh, Senate Resolution na inamin ni Bato de la Rosa na kuno ay kanyang sariling initiative. Ewan nga kung totoo yon. Pero yun nga, ang sabi dito nakalagay sa Constitu- Constitution, malinaw, may trial. Walang choice ang Senado, hindi mo pwedeng pagbutuhan kung anong dapat gawin sa Constitution. Nakalagay sa Constitution, malinaw. At dapat may, may, may trial talagang gagawin. Either convicted or acquitted lang ang pwedeng maging desisyon at walang dismissal na pwedeng gawin. We have to carry out constitutional duty. Ayan na po ang kanilang linyahan ngayon. We have to carry out constitutional duty. <laughs> Akala nyo siguro ma- maraming matutuwa, 'di ba, na madidismiss ang impeachment natin sa Sara Duterte. Nga, 'di ba? Mukhang wala nang nagpahayag na sila ay natuwa. <laughs> Oh, kasi si Sara Duterte mismo ay nagdadrama na gusto rin daw niya na ituloy ang impeachment. Ulitin ko ah, drama lang po 'yon. Dahil alam niya sa sarili niya na wala siyang lusot, mapapahiya siya, at sasambulat sa taong bayan kung ano yung kanyang kawalanghiyaan na ginawa sa ating bansa. It would have been a totally different case if it's at the start of the term, middle of the term, pero the reality is mm, final na mo the day na mag-start ang campaign. Oh, ayan. Anyway, yan, yan ang gusto kasi ni Bato de la Rosa. Pero I doubt, yun nga, I doubt na ito ay sariling sariling isip lang netong si Bato. Dahil ang totoo niyan, wala naman siyang pansariling kaisipan. Sunod-sunuran din yan. So ang nakikita ng mga kababayan natin, ito po ay pinag-usapan ng mga pro-Duterte senators at ang nangyari, si Bato ang umamin. Hmm. Dahil siguro alam na nila na ang sikmura ni Bato ay medyo mas matibay na sa kahihiyan kaysa sa kanila. Kaya eto, si Bato ang naging, uh, sabihin na natin na ang sinasabi ng mga netizens, etong ginawang ito ni Bato de la Rosa ay pagiging tamad at napaka-incompetent.